Ngayong araw guys, sa paglilibot nga pala namin sa buong Pilipinas ay eto na yata yung pinakamasayang slide na napuntahan namin. Grabe, sobrang solid sa napuntahan namin ngayon guys. Sobrang dami namin napuntahan mga masasayang adventure na libre lang. Kaya halina, samahan nyo na naman kami ngayon. Let's go!
Yo guys, good morning. Andito na tayo ngayon sa Bansalan, dito sa Nia Dam. Ayun oh. Yung dam na marami nag-i-slide. Simula dito, tapos nag-i-slide sila pababa. Kaya dito na tayo ngayon sa Bansalan. Silokbo. Dito na tayo nagpalipas ng gabi. Kakape muna tayo. Sobrang ano dito. Payapa lang yung lugar dito kagabi pagpasok namin. Sobrang tahimik lang. Ayun, ang ganda nga oh. Sa bundok-bundok pala to. Para siyang meron ditong ano, maliit na park. Ayan, pasyalan siya. Ang ganda nito. Dito kami mag-i-slide mamaya. Nag-aantay lang kami ng mga lokal. Ayun, ang taas pala niyan. Ayun. Ayun, doon tayo magpapa-slide mamaya. Kahapon daw may mga nag-i-slide dito. Kaso ngayon wala pa, inaantay pa namin. Tulog pa rin sila. Ako lagi una nagigising eh. Para tamang kape muna tayo. Dito tayo dadaan mamaya. Ito mataas din pala to. Grabe, ang taas pala nito.
Nakatakot nga eh.
Mas mataas siya sa personal eh, no? Susubok na, susubok na sila. Si Lester muna ang nauuna. Tapos si Inchong. Yan na, oti na lang, oti na lang! Ah! <laughs> Do! <laughs> Do! <laughs>
At ayun na nga guys, syempre susubukan nga rin daw pala ni Baron na mag-slide dito ngayon. Grabe, sobrang taas nga nito sa personal guys. Talagang nanginginig yung bone marrow ko sa kaba. Grabe, meron na namang another achievements in life si Baron sa buhay niya. Talagang nalabanan niya ngayon guys yung takot niya sa mga matataas na slides. Talagang hindi niya hinayaan ngayon guys na manaig ang kanyang exclusive thoughts. Eh, baka Baron yan. Kukwento niya yan sa mama niya pag uwi niya. Pero legit guys, grabe, sobrang ganda dito sa Nia Dam, dito sa Bansalan. Talagang mag enjoy kayo sa slide dito guys, medyo nakakakaba lang. Kaya kung mapapadayo rin kayo ng Bansalan guys, isa nga pala tong Nia Dam sa maganda niyong puntahan. At ayun na nga guys, pinakitaan pa nga pala kami ng mga matitinding tricks sa mga batang lokal dito. Grabe, ang lulupit nila mag-slide dito guys. Talagang biyasang-biyasaan na sila. Grabe, ang lulupit guys. Kala mo nagsisurfing lang oh. Baka taga rito yan. At ayun na nga guys, after nga pala namin magpa-slide-slide na para mga sliding door, ay ayan, meron nga pala kami dito na tambayan na magandang spot. Bali, ipapakita nga pala namin sa inyo ngayon guys yung kasalukuyang kalagayan ngayon ng aming camper van na si Lokbo matapos ang halos lagpas tatlong buwan namin paglalakbay sa aming ginagawang Philippine Loop.
Ayan guys, pagpasok mo pa nga lang pala dito sa terrace, ayun yung hagdanan natin, may mga tapyas na. Sobrang titindi rin kasi guys sa mga nadaanan namin mga lubak na kalsada. Kaya kung makikita nyo guys, pati yung halaman namin, artificial na lang, nalanta pa. Ganong kalupit guys ang pinagdaanan nito ni Lokbo. At eto guys, dahil sa mga matitinding lubak guys, yung mga tag-tag-tag-tag. Kaya ayan nga guys, pati yung sliding door natin na pintuan sa C R, talagang nagkabaklas-baklas na yung iba. Syempre, sa tinagal-tagal nga pala ng ating biyahe, yung punong-punong rep natin dati, ngayon isang pirasong kamatis na lang, nangangamatis pa. Sa freezer naman, nilagay namin yung tube ice kasi baka mapanis na. Pero syempre guys, expect na talaga namin bago pa lang kami umalis na marami talaga masisira dito kay Lokbo. Kaya pag uwi namin guys, Loben, i-renovate ulit namin tong aming camper van na si Lokbo. At syempre guys, kailangan namin na mag-ipon para doon. At ayan nga pala ang ituturo namin sa inyo ngayon. Dito nga pala kami nag-iipon guys at nagtatabi ng pera sa Union Digital Bank. Ang kagandahan kasi dito guys sa U D or Union Digital Bank ay para ka na nga nag-alkansya na meron tubo. Dahil kapag dito ka nga pala nag-ipon ng pera mo ay pwede nga pala yung tumubo ng up to three point five percent interest. At ito pa ang pinakamalupit dyan guys, dahil pwede ka nga pala mag-open ng account dito kahit piso lang ang pera mo. At no maintaining balance pa. Madali ka nga rin din pala makakapag-open ng account dahil basta meron ka lang cellphone, internet, at isang valid I D ay makapag-open ka na ng account. Pwede ka na nga rin pala dito mag-cash in, cash out at magbayad ng mga bills. At unlimited at free nga rin pala ang InstaPay transfer dito sa U D. Grabe, walang transfer fees. Kaya yung matitipid natin ay pwede na nating idagdag sa ipon natin dito sa Union Digital Bank. At makasigurado ka pa na safe yung pera mo dito dahil license nga pala sila ng B S P at subsidiary nga pala sila ng Union Bank. Kaya malaking tulong talaga to para sa pang-araw-araw dahil nagagamit nga pala namin to pang groceries at kapag nagpapagas kami sa mga gasolinahan at syempre kapag nagbabayad kami ng bills kaya hindi na kami mahihirapan pumila pa. Available na nga rin pala to sa App Store and Play Store, kaya ano pang hinihintay mo, mag-download ka na.
Kaya ano pang hinihintay mo? Mag-U D na tayo dahil sa U D, alam kong kaya mo. Tara!
At ayun na nga guys, after that ay nagpatuloy na nga pala ulit kami ngayon sa aming paglalakbay. At habang bumabiyahe nga pala kami guys, ay may nadaanan kami ditong isang magandang irigasyon na ang lakas ng agos. Kaya ayan guys, bigla nga pala ulit kami nagkayayaan na mag-slide ulit dito. At ayun na nga guys, talaga nag-enjoy nga pala ngayon dito yung pamangkin namin na si Plantito Mer. Kaya ayan guys, ayaw pa talaga magpaawat si Plantito Mer dito. Kaya ayan, pinagbigyan namin yung pamangkin namin guys, umisa pa ulit kaming slide. Grabe, sobrang saya dito guys, talaga nakaka-enjoy. Siguro kung taga rito lang kami, araw-araw kami nandito, uwi lang kami pagkakain na.
At ayun na nga guys, after nga pala na mahabang slide, ayan, mahaba-habang punit nga rin pala yung dinanas ng mga short nila dito. Awit, tagtatatlo na nga lang yung mga brief namin dito, nabawasan pa ng isa. At ayun guys, sa pagod nga pala kami kakaslide, kaya nagpo-trip muna kami ngayon dito sa Gedli. At dahil nasayang na naman nga pala namin six minutes ang buhay nyo, kaya hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat sa panonood guys. I love you all. Mwah!